Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan mo kong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang Mabuting Balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Noong panahong iyon, napakita si Jesus sa 11 alagad at sinabi sa kanila, "Humayo kayo sa buong sanlibutan at ipangaral ninyo sa lahat ang mabuting balita. Ang sumampalataya at mabinyagan ay maliligtas, ngunit ang hindi sumampalataya ay parurusahan. Ang mga sumasampalataya ay magtataglay ng ganitong tanda na kapangyarihan. Sa pangalan ko'y magpapalayas sila ng mga demonyo at magsasalita ng ibang wika. Sila'y hindi maaano dumampot man ng ahas o uminom ng lason. At gagaling ang mga may sakit na papatungan ng kanilang kamay." Pagkatapos magsalita sa kanila, ang Panginoong Hesus ay iniakyat sa langit at lumuklok sa kanan ng Diyos. Humayo nga ang mga alagad at nangaral sa lahat ng dako. Tinulungan sila ng Panginoon sa gawaing ito. Pinatotohanan niya ang salitang kanyang ipinangangaral sa pamamagitan ng kapangyarihang gumawa ng himala na ipinagkaloob niya sa kanila. Ang Mabuting Balita ng Kaligtasan. Ipangaral ninyo ang mabuting balita. Mga kapananampalataya, ngayong araw na ito ay ipinagdiriwang natin ang maluwalhating pag-akyat sa langit ng ating Panginoong Hesukristo o ang Ascension. Kung ating susundan ang mga naging pagbasa noong mga nakaraang linggo, makikita natin na dakilang pagmamahal ni Kristo sa ating lahat at ininais niya ang lahat tayo ay makibahagi sa kanyang misyon. Ang misyon na itatag ang kaharian ng Diyos dito sa lupa. Katulad ng mga apostol, tayo ay pinagkakatiwalaan niya na gawin ang misyon na ipalaganap ang mabuting balita sa lahat.
Binigyan niya tayo o binigyan niya ng kapangyarihan ang lahat ng kanyang mga hinirang at ito ay gumawa ng himala sa kanyang pangalan. Ang misyong ito ay may kalakip na mga pangako. Ang pangako na pagmamahal at pag-iingat galing sa Kanya. Tayo na nais makibahagi sa Kanyang misyon ay hindi niya hahayaang mapahamak. Ito ang hamon sa atin sa araw na ito. Una, ay ang bukas palad at buong puso pagtanggap natin sa misyong ito na ibahagi si Kristo. Pangalawa, ang hamon sa atin na maging larawan ng imahe ni Jesus sa ibang tao. Dapat ay makita sa bawat isa sa atin si Jesus. Hindi na natin kailangan gumawa ng himala para lang makita si Jesus sa atin. Hindi na natin kailangan magpalayas ng demonyo, gumamot ng may sakit upang maipahayag natin ang kanyang pagmamahal sa ating kapwa. Sa ating simpleng pamumuhay ng marangal ay maaari na natin siyang maibahagi sa iba. Hindi na natin kailangan pang bumuhay ng patay para lang matupad ang misyon na ito. Sapat na sa ating mga kilos at gawa ang mga turo at kalooban ng Diyos ay makita sa atin. Harinawa, buong puso natin tanggapin ang paanyaya ng Panginoon na makibahagi sa misyon na ito. Ang misyon na dalhin ang kaharian ng Diyos sa bawat isa sa atin at maging tagasunod niya tayo sa lahat ng pagkakataon. Sa puntong ito, mga kapatid, mga kapananampalataya, inihiling ko na samahan ninyo ako sa isang munting panalangin. Panginoong Hesukristo, tulungan mo kami na huwag mawalay sa iyo. Tulungan mo kami, Panginoon, na gawin ang misyon na iyong iniatang sa amin at iyon ay ang ipakilala ka na ibahagi ang iyong mabuting balita. Tulungan mo po kami, Panginoon, na harinawa makita po ito sa aming kalooban, sa aming mga kilos, sa aming mga pananalita, upang masabi namin na kami ay tumupad sa iyong misyon na ibinigay mo sa pamamagitan ng iyong mga apostol. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Jesus, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen.